Nandun si kapatid na Ricky Lugto, kasama po na ating mga panauhin. Go ahead, uh, Makati, please.
Salamat sa Diyos, kapatid na Eli, kapatid na Daniel. Ang magtatanong po rito ay si kapatid na Merlin Datoon, sixty-three years old, isang Katoliko.
Ah, good evening po, brother. May itatanong lang po ako sa inyong reliyon. Ka- ah, dating daan, bakit wala kayong imahin?
At kapatid na Merlin, kasi bawal ng Diyos yung mga imahin, kapatid. Bawal sa Biblia yon. Kahit sa Biblia ang Katoliko, nakasulat yon, huwag kang gagawa ng mga imahin. Nagtatalaka lang ako, malakas kasi kita dyan eh. Pag may mga imahin, pwedeng itinda. Ah, meron nga pare na momorsyento pa eh. <clears throat> No? Bawal ng Diyos yan. Basahin natin ang five eight ng Deuteronomio. Ah,
Huwag mong igagawa ang iyong sarili ng anumang larawang inanyuan na nasa langit sa itaas o nang nasa lupa sa ibaba o nang nasa mga tubig sa ilalim ng lupa.
yan, Bibliang Katoliko yan, kapatid. Huwag mong igagawa ang iyong sarili ng anumang larawang inanyuan, nasa langit o nasa, nasa itaas, nasa lupa sa ibaba, o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Bawal gumawa niyang mga imahin na yan. At sasambahin mo, luluhod ka, <clears throat> papanalanginan mo, bawal. Tuloy natin sa nuwebe.
Huwag kang magpapatira pa sa kanila, ni sasamba sa kanila, sapagkat ako na Panginoon mong Diyos ay isang Diyos na mapanibughuin.
Naninibugo ang Diyos pagka sasamba ka sa larawan o sa mga imahin. Kasi dapat nating sinasamba ang Diyos lang. Sinasabi rin sa Biblia, sinasabi rin sa Pasyon. Ang sabi sa Pasyon, at mo mga kapatid, kung Katoliko ka, dapat alam mo ito. <clears throat> Ang sabi, mong maalaman sa sulat na papalaman ang poong Diyos nga lamang siyang dapat naluhuran at sambahin gabit araw. <clears throat> Ang poong Diyos lamang. Alam mo naman ang kahulugan nun lamang, di ba? Walang iba. Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Pag sinabing lamang, walang iba.
Ang sabi ng pasyon na kinopya sa Biblia ni Padre Mariano Pilapil, <clears throat> ang sabi, ang poong Diyos lamang ang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. Ang Katoliko suma, lumuluhod sa mga imahen. Bawal ng Diyos yon, kapatid. Walang pagka-Diyos doon, di mo dapat luhuran yon. labing-siyete twenty-nine ng gawa. Pakinggan mo, kapatid, nasa Biblia. Ha?
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Oh, hindi nga natin dapat isipin may pagka-Diyos doon eh. There is not a little touch of divinity sa mga imahen. Walang kahit kapirasong pagka-Diyos doon. Mga ginto, pilak, bato, kahoy, kung ano-ano pa, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Bawal ng Diyos yan, kapatid na Merlin. Kaya wala kaming imahen. Naintindihan mo po, kapatid na Merlin?
Opo.
Sige, kapatid, nanyayaan kita makinig ka sa doktrina sa Lunes kung loloobin. <clears throat> Diyan sa lugar diyan, sa Makati, meron kasa, kasali tayo sa pagdodoktrina para malaan mo pa mas maraming bagay. Kasi sa exposition, konti lang ang sagot ko, wala kasing oras eh. Ngayon, meron pang apat yata naghihintay. Magandang gabi sa'yo, kapatid na Merlin. Balik ka sana sa Lunes at samahan ka nawa ng Panginoon.
Salamat po at salamat sa Diyos. Sa mm, Phnom Penh naman po tayo sa Cambodia, si kapatid na Rodel Blasa kasama na ating mga panauhin. Go ahead, uh, Cambodia, please.
Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. Daniel. Kapatid na Eli, ang magtatanong po rito ay si Brad Mark Boniel, thirty-four years old, Roman Catholic. Narito po siya.
Magandang gabi po, Brother Eli. Ah, ano po ba ang tamang paliwanag at tayo ay nilikha ng Diyos? Na kapag namatay naman po pala tayo, eh, magkakaroon ng paghahatol, hindi naman po pala lahat mapupunta sa langit. Yun lang po at ah, maraming salamat.
Ang, ang paliwanag ng Biblia, kapatid na uh, Mark, ay yung nasa dos Gs ng gawa, ay ng Epeso.
Sapagkat tayo'y kaniyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
Ayun, para tayong tren. Kaya ginawa yung tren, may riles. Pagka walang riles, hindi pwede yung tren.
Pag umalis sa riles, madidiskaril, disgrasya yon. Tao, meron tayong lalakaran, kaya tayo ginawa, gagawa tayo ng mabuti. Tayo kanyang lalang, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. Kaya tayo binubuhay ng Diyos para gumawa ng mabuti. Pagka gumawa ka ng mabuti, doon ka ngayon makakarating sa langit. Pero yung hindi gumawa ng mabuti, hahatulan ka. Gaya nung sinasabi mo. Basahin natin ang five twenty-eight ng Juan.
Huwag ninyong ipanggilalas ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas. Ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol.
Ayan, dalawa lang naman ang pupuntahan ng tao. Hahatulan ka para parusahan o kaya bubuhayin ka para sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay. Yung gumawa ng mabuti sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay. Yung gumawa ng masama sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol. Ang tanong mo, eh, hindi naman pala tayong lahat makakarating sa langit. Tayong lahat pwedeng makarating sa langit kung gagawa ka ng mabuti. Eh kung ang ginawa mo sa buhay mo, puro masama, eh, hindi ka makakarating talaga sa langit. Pero gusto ng Diyos tayong lahat makarating sa langit. tres nuwebe ng ikalawang Pedro, pakinggan mo.
Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kaniyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
Ang gusto ng Diyos, ang gusto ng Diyos, tayong lahat magsisi. Ayaw niyang may mapahamak. Gusto niya makarating tayo lahat sa langit. Eh kaya lang, kung ayaw mo naman sumunod, gagawin mo, masama. Eh talaga, hindi ka makakarating sa langit. Eh, hindi kasalanan ng Diyos yun. Kasi kung siya lang ang masusunod, gusto niya lahat tayo makarating sa kanyang langit, sa kanyang paraiso. dos kwatro ng unang Timoteo.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
Yun ang gusto ng Diyos. Ayaw niyang may mapahamak kahit isa. Gusto niya lahat tayo maligtas, makaalam ng katotohanan. Kaya lang, ang diferensya tayo rin. Ayaw natin ng mabuti. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Ang ginagawa mo, pumapatay ka. Hindi naman ikaw ang may-ari sa kapwa mo tao para kunin mo ang buhay niya.
Oh, meron mga doktor pumapatay. And sumumpa sila. Ang sumpa ng doktor eh, magsil- magsalba ng buhay eh. Alam ko yung particular oath ng doktor, magsalba ng buhay. At sa pagsasalba ng buhay, meron choices pang ibinigay. Kung alin yung mas magandang choice, yun ang isasalba mo. Yung bata ba o yung ina? May mga ganong choices eh. Pero ang general idea, magsasalba ng buhay ang doktor. Abay, ang ginagawa eh, limang buwan na yung bata, ina-abort pa. Nilalansag dun sa, dun sa ano ng ina, sa bahay bata. Isa-isang pinuputol yung mga buto ng bata para ma-abort. Eh ano ba ngayon yung doktor na yun? Pupunta ba sa langit yon? Ano ba sa palagay mo? Eh dapat nga, isalba mo yung buhay tapos ikaw mismo pumapatay. Milyong-milyong sanggol ang pinapatay ngayon ng abortion. <clears throat> Kaya kung mapupunta ka sa impyerno, abay hindi mo dapat sisihin ng Diyos. Kasi gusto niya mapunta tayo lahat sa langit. Naunawaan mo yung kapatid na Mark?
Opo, at maraming salamat po.
Salamat. Pagpalain ka nawa ng Panginoon, kapatid.
Salamat po sa Diyos.